Uy, si Benok yun. Ano kay ginagawa nito? Uy pre, anong ginagawa mo?
Kamay boy, manok boy oh.
Asan yung manok boy?
Ayun oh, huliin natin yun pare.
Ano, liit pa nun boy ah.
Okay na yan. Wala na.
<laughs> Eh, paano yun? Wala tayong content. Hindi mo nahuli yung manok eh.
Pare oh, ay nabago to pre ah.
Oh?
May puno tayo ng magnolia pare. <laughs> Poproblemahin mo pa eh. Manguhuli ka pa, may puno pala tayo ng magnolia. Kaya kung hindi ka pa nakalike mga kabagis, i-like mo na yan. Hit mo na rin yung notification bell at subscribe button. Banatan na natin to mga kabagis.
Alin yun? <laughs> Yan boy. <laughs>
<laughs> Ayun pa pala. Dalawain na natin to. Let's go!
Sobra na dami tanglad yan.
Luya bawang.
Bawang luya, lagay nyo lang.
Tanglad, mga kabagis.
Tanglad. Actually, pwede nyo ibabad to ng overnight.
Kaya lang wala na kaming oras.
Oo. Kakainin na kasi ngayon to eh.
Toyo. Mamasita.
Anato powder, syempre, pampakulay.
Buhangin.
Graba. Ay, kadami! <laughs>
Okay na yan. Hindi ko nakita pare. Pampasarap mga kabagis.
Magic. Sobra na naman betchin yan. Makakababatas na naman tayo dyan eh.
Masarap yan. Mantika.
Langis. Gear oil pre.
Gear oil o nga no. Okay na yan.
Water. Para lang hindi masyado maalat. Okay na siguro yan pre.
Okay na yan boy. Juice na yan. Juice. Salin boy.
Sali. Marinate for overnight.
Hanggang gusto nyo. Itong chalamansi.
Lagyan na natin yun kaya. Sama nyo na yung buto. O, paano ba yan?
Wait until you want. Babush.
Unahin muna natin yung ano. Luto naman na to eh. Mabilis lang to. Dito malagay sa gilid.
Yung karne.
Pag ganyan muna.
A few moments later.
Wala friend, mga kabagis, hindi namin kayang ubusin.
Eh pag hindi kaya ubusin, alam nyo na.
Pulutan na yan. Init, gago. Hango. Goods na yan. You know, bubula-bula pre. Kita-kita sa camera oh. Sibuyas, siling green, tsaka siling pula.
Lagay nyo na dyan.
Chamatis. Liquid seasoning, sekreto ng mga chef. Suka. Graba.
Gravy. Marami ba? Gusto mo?
Sige, kahit ano.
Kakamayin ba?
Kamayin mo.
No. Titikman mo yan, pre.
Sibuyas, kamatis.
Pinulbite mo naman.
Napakasarap. Napakaanghang. Let's go.
Oh, so yun, mga kabagis, tikman na natin to. Siyempre, hindi talaga maiwasan may sunog.
Yung buong hita na yan, guys.
First bite mga kabagis, siyempre, pigain nyo muna yung sili. Ano lang yan, simpleng-simple, toyo kalamansi lang yan. Saka sili.
Lagyan nyo yung kanin mga kabagis.
O, lagyan nyo.
Then, let's go.
<laughs>
Solid, bro.
Sinusundan mo agad.
Grabe.
Ito sa akin pre, yung pakpak. Pakpak talaga yung paborito ko pre. Magkakamay ako dahil nagkutsara kayo eh. Subukan nyo rin mga kabagis, madali lang.
Grabe.
Ikaw ba naman napati ensalada eh, may karne.
<laughs>
Eh, mga kabagis, pwede to, ano, mangga, ganun. Palitan nyo na lang ng mangga yung karne.
Kung overnight nyo naman siya ibababad mga kabagis, pwede nang hindi nyo i-blender. Ayun, nagmamadali na kami para lumasa na talaga. Yun na mga kabagis. Maraming salamat.
Ay mga kabagis, maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood dyan. Like nyo na yan.
Subscribe na rin kayo.
Hit nyo na rin yung notification bell.
At huwag nyo kalimutan mga kabagis i-comment kung taga saan kayo para malaman namin mga kabagis kung hanggang saan umabot ang video na to.
Dahil natira.
Pulutan yan, bro. <laughs> Ayan na naman tayo.
<laughs> Kaya GINDYOZ TV eh.
Kaya nga dyan, Just TV, ano to, kainan lang.
Ano to, kain ng TV?
Ano kayo mabait?
Kain ng TV na lang sana.
Kaya nga gin eh.
Peace out.
Peace.